Hoy, ano oras na to? Hindi pa rin kayo nagigising. Aba, alas 7 na ng umaga, hindi pa rin kayo nagigising. Diyos ko, kapag may gera ang mga sundalo, patay na kayo, nasa higaan pa rin kayo. Ako, ang dami ko nang nagawa hanggang ngayon, nasa tulugan pa rin kayo. Hoy, magsigising na kayo. Hindi pa rin kayo mag-ano. Maglinis na kayo. Aba naman, napakasarap ng buhay ninyo. Ay nako, Diyos ko naman. Siguro ng oras na naman kayo natulog kagabi, no? Kaya ganyan kayo. Bumangon na kayo dyan, kumain na kayo doon. Kanina pa ako hintay ng hintay sa inyo. Tulog na tulog kayo. Sarap ng buhay nyo, ano? Ang gagaling nyo talaga. Ako, ang dami ko na nagawa kanina pa. Nagluto, naglinis, naglaba. Pero kayo nasa higaan pa rin kayo. Diyos ko. Bangon na dyan! Ay, ang gagaling ninyo, no? Hoy! Sitigil na kayo, kalat ng kalat! Naiinis na ako, napapagod na ako sa inyong dalawa, ha? Nakaka-stress na talaga kayo. Linisin niyo yan! Hindi kayo puro ganyan, harot kayo ng harot. Hindi kayo magsitigil, tapos pag kayo nag-aaway, tapos sabi, iyakan kayo, sino ang kawawa? Ako na naman! Ito, hindi kayo magsitigil, ang lalaki ninyo, hindi kayo natututo! Linisin niyo yan! Bilisan niyo! Ito mga to. Ay, wow, ang gagaling, no? Anong oras na? Nagsi-cellphone pa rin kayo? Ay, hindi talaga kayo marunong, no? Isipin mo, ang daming hugasin ng pinggan. Nakalaba na ako lahat-lahat, pero kayo nasa cellphone pa rin kayo. Yun na lang ang itulong niyo sa akin para naman ang tanggal na yung pagod ko sa paglalaba. Pero anong ginagawa niyo? Puro kayo cellphone ng cellphone. Umaga pagkagising cellphone, tanghali cellphone, gabi cellphone. Hindi na ba talaga kayo natututo? Lumalaki na kayo, parang pauro ang mga utak ninyo kasi hindi kayo marunong magtrabaho. Dapat natutunan niyo yan. Pag si nanay ang naglalaba, kailangan naghuhugas na kayo ng pinggan ng mga kinainan niyo. Ayusin niyo na. Hindi talaga kayo na ano eh, no? Nakakapagod kayo utusan. Paulit-ulit tayo. Kailangan ba mag-rewind ako para maintindihan niyo kung anong gagawin niyo? Paulit-ulit na lang tayong ganito, ha? Hindi kayo natututo? Ganun ba na talaga yon? Ang sakit na ng lalamunan ko. Oh. Sana naman marunong kayo umintindi ng gagawain nyo. Pag pagod ako, kailangan marunong kayo. Hindi yung puro ganyan, puro kayo cellphone ng cellphone. Kainis to mga to.
Nauhaw ako. Kain nga ako ng chocolate. May kukuhain pa pala ako. Ay, wala na.
Diyos ko, bakit nakabukas tong ref? Diyos ko naman. Hindi talaga to na sino ang nagbukas ng ref na hindi marunong magsarado? Hindi kayo nag-iisip ang lakas ng kuryente ng ref. Sana naman Naintindihan nyo? Nag-iisa na lang ako dito sa bahay. Ako na lang lahat. Kuryente, tubig. Ano kayo, may-ari ng Meralco para lang magbukas na magbukas ng ref? Hindi kayo nag-iisip? Aba naman, ang yaman natin masyado niyan. Hindi talaga kayo nagtitipid, no? Imbes na tulungan niyo ako magtipid kasi ako lang nag-iisa sa buhay na to at ako nagbabayad ng lahat. Pero anong ginagawa ninyo? Kayo talaga, nagbukas na ng bukas dahil kami may-ari ng Meralco. Nakakabwisit! Hey!